Sir Melvin Javier, ang coach po ng Arnis sa Batangas. Sir, kamusta po so far ang GenSan?
Ah, super welcoming po dito po sa GenSan. Napaka hindi po nakaka-homesick. Tapos po i marami pong pwedeng pasyalan, puntahan at napakamura po ng mga pagkain.
Mm, ano pong nai-enjoy niyo dito sa GenSan, dito sa Mindanao?
Ah, an- yung pong pagwe-welcome po ng mga tao po dito sa GenSan, napaka-welcoming po nila at napaka-hospitable po para po sa aming mga delegates.
Mm-mm. Ah, ilan po yung mga participants natin sa Arnis team?
Um, ang Batangas Province Arnis team po ay consistent of thirteen players and three coaches po.
Okay, gaano po niyo po pinaghandaan itong Batang Pinoy twenty twenty-five?
Uh, pinaghandaan po namin ito ng mahigit five months po kaming dire-diretso training sa tulong na rin po ng aming pong province na nagsisimula po kay Governor Vilma, sa aming pong uh, Pax Paydon head, uh, si Sir Maynard po, sa aming pong L G U sa Balayan po.
Ano po yung advantage ng Arnis team ng Batangas?
Ano po, tingin ko po yung pong chemistry, tapos po yung sama-sama po sa training kasi po hindi po tulad ng ibang lugar, um, yung Batangas Province Arnis Team po ay binubuo lang po ng isa pong team mismo na consist of Balayeños lang po.
Opo. So, by this time, Sir Melvin, mensahe niyo po sa mga uh, tinuturuan niyo po, yung mga kabataan po na sa likod, yung Arnis team niyo po at uh, iba pong delegasyon po dito sa Batang Pinoy. Go ahead po.
Ano po, um, sana po ipakita nila yung disiplina, uh, mag-enjoy lang po sila sa laro at unang-una po ay huwag kakalimutan ang panalangin at ibigay lang po yung best po para po sa aming laban po.
Okay. Maraming salamat po and once again po, welcome to GenSan.
Thank you po.